Hello mga madi! So another vlog na naman si Madi nyo. At syempre ito kakaiba kasi umuwi po tayo ng probinsya, which is sa Bicol or Bulan, Sorsogon. So for six years mga madi, hindi tayo nakauwi, kaya eto magbabakasyon po tayo. At syempre bago yan mga madi, so naggayak muna kami ng aking baby girl papunta po ng terminal para po doon po tayo sumakay papuntang Bicol. Ayan, so tuwang-tuwa ang baby girl ko dyan kasi makakauwi na daw siya ng Bicol at makakaligo na daw ng dagat. O, diba? Alright, kaya samahan niyo ako mga madi. O, dito mga madi, so inaantay po namin yung bus na sasakyan po namin pauwi po ng Bicol. At syempre, for the video-video muna si Madi nyo kasama ng aking baby girl para naman, diba, meron ma-post. Ayan. At syempre, fast forward po natin. So, hindi ko na binidyohan yung pagsakay po namin. So, eto na po. Papunta na po kami. So, fast forward tayo mga madi. So, nandito na po kami sa Bicol. Ayan, so tinatahak na po namin ang daan papunta po ng Bulan, Sorsogon. Opo mga madi, so pasensya na at kinat ko na dun sa time na pauwi na kami. Ayan, kasi hindi ako makapag-video mga madi kasi gawa ng si Madi nyo ay hilong-hilo sa biyahe. Ayan, yung pi-, yun yung pinakaayaw ko mga madi, yung nahilo ka sa biyahe. At syempre, alam nyo na ang kasunod nun, diba? Ayan, kahit uminom tayo ng Bonamine dyan mga madi. So talagang nahilo pa rin si Madi nyo. So hindi, hindi na siya sanay na mag-travel ng mahaba. Ayan, kasi nga matagal ng panahon ng ba, nang nakauwi tayo dito. So ngayon lang mga madi ko, diba? So napakaganda. At syempre excited na excited kami dyan mga madi. At syempre mga madi, hindi yan alam ng aking mother, opo. So nauuwi kami. So sinorpresa ko po siya dyan mga madi. Ayan, at sabi ko pa nga dyan, chinat ko ang aking mama. Sabi ko, "Mama, anong ulam nyo?" Ayan, o diba? At nagchat naman siya, walang kamalay-malay na pauwi na kami. <laughs> O diba? Sabi niya wala daw silang ulam. Ayan, at siyempre, so kaya ang ginawa ko dyan mga madi, so for the bili ng ulam si Madi nyo pagdating po sa Bulan. Opo mga madi, kasi nga diba sabi nga ng mama ko wala daw silang ulam. Ayan. So, eh, pa-prank ko sana si mother, kaso nga lang, so hindi ko na prank dahil nandun pala siya sa aming tindahan. <laughs> Ayan, at nakita na ako mga madi. So hindi ko na nilagay po dito. At syempre mga madi, kinahapunan, so niyaya ko yung aking bayaw dyan na pupunta kami ng uh, Sumagungsong, which is doon po sa bahay ng aking lola. Ayan, para naman siya ay bisitahin at syempre surprisahin kasi nandito ang kanyang magandang apo. Ayan mga madi. So eto nga po pala mga madi, tinatahak namin yung papunta ng Hamorawon. Ayan, kung saan pwede ka rin po dito dumaan papunta doon sa barangay ng aking lola. Ayan, o diba? So enjoy na enjoy kami dyan mga madi ng aking baby girl kasi makakagala din siya at makikita niya rin ang kanyang lola. Ayan, lola sa tuhod na po kumbaga, o diba? Kasi syempre ilang years din tayong hindi nakauwi ng Bicol kaya kailangan nating bisitahin din ang aking lola. Ayan. At syempre itong aking baby girl ay maliit pa siya nung umuwi kami dito. So one year old po ata siya kaya hindi niya masyado matandaan yung itsura ng aking lola. Diba? So habang nasa daan po kami mga madi, so enjoy nyo po yung kagandahan ng paligid. So habang nakasakay po tayo dito sa habal-habal ng aking bayaw. Ayan. So yun mga madi, tara samahan nyo po ako.